Happy birthday, Ma. Ah, ingat ka palagi dyan. More birthday to come. Saka, mahal na mahal ka namin magkakapatid. Salamat sa lahat ng tulong mo sa amin. Ingatan mo lagi ang iyong sarili at ang iyong kalusugan. Yun lang.
Happy birthday, Ma. Maraming salamat sa mga tulong mo sa amin kahit may kanya-kanya naman pamilya. Ingat ka palagi dyan, Ma. More birthday to come para masuklian namin yung mga tulong mo sa amin. Ingat, love you.
Birthday, Ma. Ingat ka palagi dyan. Ingat kayo palagi ni Tito. Maraming salamat palagi sa tulong sa amin. Ingat kayo dyan palagi, lalo na sa work mo. Love you.
Hi, Ma! Happy birthday! Wish ko lang marami pa sanang birthday ang dumating sa'yo. Sana lagi kang mag-iingat, malayo ka sa amin. Mahal na mahal kita, Ma. Maraming salamat sa mga padala mo palagi sa akin, sa pamilya ko. Hindi mo kami pinapabayaan kahit pare-parehas na kaming may pamilya. Mahal na mahal kita, Ma. Lagi kang mag-iingat dyan. I love you!
Hi Ma, happy birthday Ma. Ingat po kayo lagi dyan. Ingat po kayo ni Tito.
Happy birthday po, Nanay. Thank you po sa scooter. Sana po, ingat ka po dyan. I love you. Bye-bye.
Hi Ma, happy birthday. I pray ibigay ni Lord lahat ng desires ng heart mo. And also I pray na um, bigyan ka pa ni Lord ng sobrang habang buhay para um, makabawi kami sa'yo. And Ma, maraming salamat sa lahat ng tulong mo sa amin, magkakapatid, simula sa akin hanggang kay Kuya Aden. Thank you sa lahat, Ma. And kung bibigyan man kami ng pangalawang pagkakataon na mamili ng nanay, ikaw pa rin yung pipiliin namin, Ma. Thank you sa lahat, Ma. I love you. Ingat ka dyan. Um, nandito lang kami mga anak mo para sa'yo. I love you. Miss you.
Yo! Happy happy birthday, Mama. Ingat ka palagi. Salamat sa mga binibigay mo sa amin, sa pagtulong, suportang tunay. Ingat ka lagi dyan, Ma. Huwag kakain ng mga taba. Iwas high blood. Yun lang. God bless. Happy birthday.
Nanay, happy birthday po. I love you. Sana po umuwi na po ikaw dito. Nanay, I wish ko po sa'yo. Umuwi na lang ikaw dito para hindi ikaw malungkot sa birthday mo. Tapos po, Nanay, sana po, Nanay, pag birthday ko po, nandito ka na po sana.